Tama ba si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa kanyang desisyon na itayo ang Bataan Nuclear Power Plant? At may epekto ba ang kanyang apela na paganahin ito noong Administrasyong Aquino sa kasalukuyang sitwasyon ng enerhiya sa Pilipinas, lalo na sa napakataas na singil sa kuryente? Balikan natin ang dekada nineteen seventy, kung saan inisip ni Ferdinand Marcos Senior ang pagtatayo ng Bataan Nuclear Power Plant. Ang Pilipinas, katulad ng maraming bansa, ay nahaharap sa lumalalang krisis sa enerhiya. Nakita ni Marcos ang mga benepisyo ng nuclear energy, kaya't itinuloy ang pagtatayo ng planta na may layuning magbigay ng murang at maaasahang enerhiya para sa hinaharap ng bansa. Isang matapang na desisyon ito, isang hakbang na inilaan upang isulong ang Pilipinas patungo sa pag-unlad ng ekonomiya at kasarinlan sa enerhiya. Ngunit pagkatapos ng People Power Revolution noong nineteen eighty-six, nagbago ng malaki ang political landscape ng bansa. Nang manungkulan si Corazon Aquino bilang Pangulo, iniwan sa kanyang pamamahala ang isang nuclear power plant na hindi pa napapatakbo. At sa kabila ng pagkakatapos nito, nagdesisyon ang pamahalaang Aquino na huwag itong paganahin dahilan na rin sa mga isyu ng kaligtasan, lalo na pagkatapos ng Chernobyl disaster na nangyari noong taong iyon at sa mga kontrobersyal na koneksyon ng planta sa rehimen ni Marcos. Ang desisyon na hindi paganahin ang Bataan Nuclear Power Plant ay nagdulot ng pangmatagalang epekto. Patuloy na umaasa ang Pilipinas sa mga inimport na fossil fuels tulad ng coal at langis na parehong madaling magbago ang presyo sa pandaigdigang merkado. Dahil dito, tumaas ng malaki ang mga singil sa enerhiya na naging dahilan ng pagiging isa sa pinakamahal na utility ang kuryente sa buong Timog Silangang Asya. Ngayon, tingnan natin ang ginawa ng South Korea noong panahong iyon. Habang ang Pilipinas ay nagdesisyon na iwanang hindi nagagamit ang nuclear power plant nito, ang South Korea ay naging agresibo sa kanilang nuclear energy program. Sa mga ngayon, ang South Korea ay isa sa mga nangungunang industrialisadong bansa sa buong mundo. Malaking bahagi nito ay dahil sa matagumpay nilang nuclear energy program na nagbigay daan sa pagbibigay ng murang enerhiya at mabilis na pag-unlad ng ekonomiya. Samantala, nakaligtaan ng Pilipinas ang isang malaking pagkakataon.
Kung pinaganap ang Bataan Nuclear Power Plant, maaari sana itong magbigay ng mas matatag at abot kayang pinagmumulan ng enerhiya sa bansa. Sa halip, ang mga Pilipino ngayon ay nahaharap sa ilan sa pinakamataas na singil sa kuryente sa rehiyon. Ang kabiguan na operationalize ang planta ay madalas ituring na isa sa pinakamalaking pagkatalo ng bansa. Kaya, tama ba si Marcos Senior sa kanyang desisyon? Bagamat kontrobersyal ang kanyang hakbang, ang katotohanan ay ang nuclear power ay maaaring magbigay ng mas mataas na kasarinlan sa enerhiya ang Pilipinas at mas mababang pagiging umaasa sa pabago-bagong presyo ng mga fossil fuels. Sa kasamaang palad, ang politikal na kalagayan pagkatapos ng panahon ni Marcos ay naging hadlang upang mapakinabangan ang potensyal na iyon. Habang tinatanaw natin ang hinaharap, ang Pilipinas ay patuloy na humaharap sa malaking problema sa enerhiya. Makakakita ba tayo ng mga solusyon na magbibigay ng sustainableng at abot-kayang kuryente para sa mga Pilipino? O magpapatuloy ba ang pamana ng mga politikal na desisyon na humubog sa ating krisis sa enerhiya? Kung may natutunan ka ngayon o kung may mga opinyon ka tungkol dito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe sa AngKampanero. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin upang patuloy na magdala ng mga makasaysayang pananaw sa harap. Maraming salamat sa panonood at nagpapasalamat ako sa lahat ng naglalaan ng oras upang manood ng video na ito. Magpatuloy tayong mag-explore ng mga katotohanan at aral mula sa ating nakaraan.